Aquarius. Alam mo kaya ayoko minsan gamitin to kasi masyado silang very, very, ano yung shaky, shaky. Okay, pero maganda siya. Pero minsan, alam mo yon, ayoko talaga. <laughs> Ayoko siyang gamitin. Maliban sa, alam mo yon, yung kandila is dalawa siya. Is, yun nga, di ba? Magastos. <laughs> Di ba? Very shaky siya. Anyway, my dear Aquarius, hello, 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 my dear Aquarius. Welcome or welcome back sa ating channel. My name is R J, your tarot card reader. At ang gagawin natin today is ang iyong first fifteen days of December. This is from December one hanggang December fifteen, two thousand twenty-five. And this is a general reading. So reminder, paalala lamang po na ang gagawin natin today ay general reading. So hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. And para po dun sa mga gusto pong, uh, magpa-private reading sa akin, nasa description box, nasa description box down below, lahat po ng mga kailangan ninyo para makontak po ako. And mag-a-appear din po yan dito, my dear, sa bandang ibaba ng ating screen kung saan nyo po ako pwedeng makontak, pati na rin po yung mga sinabi ko kanina at yung mga reminders tungkol sa ating reading. Okay. So let's go na tayo, my dear Aquarius. First fifteen days of December, last shuffle na ito, tas cut na natin into three. Hanapin na natin ang iyong eight cards. Let's go, my dear. We have here the energy of the Strength card. Okay. So, normally, pag lumalabas si Strength card, may kinalaman to sa tibay at lakas ng loob mo, my dear. Okay, so, sa paglabas nito, parang, dahil siya yung pinakauna na card, my dear, parang it's given na parang may something na mangyayari sa first fifteen days of December. And parang kinakailangan mo na magkaroon or ma-develop yung inner strength, okay? Kailangan meron ka talaga nito sa first fifteen days of December. Inner, uh, strength card or inner strength. Okay, yun ang nakukuha ko. Tingnan natin bakit. Aquarius, tingnan natin bakit.
Okay, we have here, uy, nangangamoy problema, dear. Si Queen of Pentacles is yung troubleshooter ng buong card ko. Okay, siya yung very mother figure, my dear, na card. Siya yung typical, my dear, na kahit hindi niya problema, is masyado talaga siyang problemado. Or kahit hindi naman siya kasali doon sa kung ano man yung sitwasyon or eksena, is parang hindi niya maiwasan, my dear, na masali or ma-involve doon sa kung ano man yung eksena na yon. So, nangangamoy problema, my dear, na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Kasi this is more money to, second card natin, Pentacles. So, mm, I think parang kinakailangan mo ng extra income, parang ganon. Kasi parang merong somebody na magkakaroon ng problema. Okay, tingnan natin ha. Silipin natin. Tingnan natin, sino ba itong magkakaroon ng problema? Like, let me see, tingnan natin. Hayaan lang natin yung cards. Okay, although naku-curious na ako kung ano talaga yung mangyayari dito or nangyayari dito, my dear Aquarius. Pero, The Magician. Mm-hmm. Good news, magagawan mo siya ng paraan. Okay. I think, my dear, itong eksena ng Strength card is nangyayari na to sa'yo ngayon. By the time na napapanood mo to, alam mo na tong problema na to. Okay, alam mo na tong problema na to, my dear. Pero, sinasabi kasi ng card na to na kailangan kumapit ka hanggang sa pagsampa ng first fifteen days of December. Kasi, although sabihin natin, kung wala to, nag-iisip ka ng paraan kung paano masusolusyonan. Once again, may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Pero paglabas kasi ng Magician, sinasabi dito, my dear, na makakaisip ka ng paraan kung paano mo to masesettled. Yung energy niya, my dear, is parang hindi mo naman talaga ito problema. Pero parang nauobliga ka na ayusin. Posibleng nasa loob ng pamilya, kasi you are the Queen of Pentacles. Pero pwede ito mag-resonate sa babae na Aquarius or lalaki na Aquarius kasi hindi ko kino-close yung mga gender. Pero yung pinaka-placement o yung pinaka-energy is more on Queen of Pentacles, which is may kinalaman sa pagto-troubleshoot ng mga problema sa loob ng family or sa loob ng relationship. Pero this is a very, very nice na card, my dear, kasi sinasabi ng Magician over here na makakagawa ka ng paraan sa kung ano man yung problema na yan. Especially kung yung problema na yan is medyo matag-, alam mo yung parang medyo matagal mo nang sinusolusyonan, okay? Kasi yung energy dito, my dear Aquarius, is yung problema is hindi siya, salamat sa Magician, naramdaman ko, my dear, na hindi siya puma-, hindi siya pumasok ngayong first fifteen days of December. Ibig sabihin, nandyan na talaga siya. Nandun lang siguro sa moment, my dear, na parang hindi mo alam kung paano mo siya susolusyonan or naghahanap ka ng paraan kung paano mo siya susolusyonan. Pero sa energy kasi ng Magician, sinasabi, my dear, ngayong first fifteen days of December, makakahanap ka ng paraan para masolusyonan kung ano man tong problema na ito. Okay? Let me see. Mm-hmm. Medyo naging puzzle-puzzle yung reading natin doon. Okay? We have here the energy of the Queen of Wands, the unstoppable na energy. Si Queen of Wands ang pinaka, mm, sabihin na lang natin, maldita na card ko sa lahat ng mga queens, okay? So, unstoppable yung energy niya. Uh, makakahanap ka talaga, my dear, ng solusyon. Okay? This is a very, very powerful. Itong three cards na to is very, very powerful. Pero there's a tendency na by this moment, habang pinapanood mo to, is nag, nakakaranas ka nito. Okay? Parang nawawalan ka ng pag-asa or parang na-stress ka na siguro sa kung ano man yung problema na yon. Pero sinasabi ng first fifteen days of December na yes, ito, um, magagawan mo ng solusyon yan. Okay? Kung ano man yan. May kinalaman sa pera. Okay? So, next row tayo, my dear. Next row. Very, very nice. Okay? Kasi sa energy ng, ng Magician, parang sinasabi dito na parang yung mga kinakailangan mo para ma-resolve tong problem na to ay nandito sa first fifteen days of December. Ibig sabihin, nandito siya sa first fifteen days. Okay? Let me see. Kasi kung makikita mo dyan si Magician, lahat ng, lahat ng ano, nandyan yung, lahat ng pangangailangan niya ay nandiyan dyan, nandiyan dyan. Yung cups, pentacles, sword, at saka wands. Para makapag-create siya ng something. So, makakagawa ka na talaga, my dear Aquarius, ng solusyon sa kung ano man yung pinagdadaanan mo. Once again, uh, yung problema ay matagal na. Okay, matagal na siya, my dear. Tingnan natin. Next row tayo. Next row, next row, next row. Tingnan natin. Last four cards, my dear. Last four cards. Additional message pa po na kinakailangan malaman ng ating mga my dear Aquarius, ayan, you feel like giving up, my dear. Ayan o, partner yan silang dalawa eh. You feel like giving up. Parang gusto mo nang sukuan to, my dear, kung ano man tong problema na to. Pero binibigyan ka, my dear, ng encouragement, ng motivation, my dear. Minomotivate ka, my dear, ng reading natin ngayon na wag. Kasi malapit na matapos. As in, malapit na matapos. Para kang naghuhukay and then ang ang aim mo or ang goal mo is makahukay ng gold. And dahil sa sobrang tagal mo na, my dear, na naghuhukay or sa sobrang tagal mo nang sinusubukan solusyonan tong problema na to, you feel like giving up. Okay, you feel like giving up. Parang gusto mo na talaga siyang sukuan. Pero sinasabi ng ating card ngayon na konting push na lang. Parang, parang konting hukay na lang, may ginto na. Parang ganon. Ayan. Hindi ko naman sinasabi, my dear, na as in one hundred percent na masusolusyonan, my dear, yung problema mo. Okay? Dito sa kung ano man tong parating na ito. Pero, uh, sabihin na lang natin na magkakaroon ng, ng galaw, magkakaroon ng, ng change, okay? Magkakaroon ng improvement, okay? Tingnan natin, my dear. Next card. Last three cards na lang tayo, dear. Kumapit ka. Mm-mm, malay mo, may mga pasabog pa. Tingnan natin, my dear. Aquarius. Once again, reading mo ito para sa yung first fifteen days of December. This is from December one hanggang December fifteen, two thousand twenty-five. The Ace of Pentacles. I told you. Ace of Pentacles is energy of blessing. Okay? Binibless ka, my dear. Actually, parang binibigay, my dear, yung mga kailangan mo para masolusyonan yung problema. Ayan, inaabot sa'yo. Parang sinasabi, ay Aquarius, kawawa ka naman, ilang buwan mo nang pinoproblema yan, o ito, ito na yung magiging sagot sa problema na yan. Okay. Pero ngayon, talagang you feel like giving up talaga. Huwag mo sukuan, my dear. Laban mo yan. At saka always remember, my dear, hindi lang ikaw yung may problema sa usapin ng pinansyal. Marami tayo. Okay? Marami po tayo. Okay? Kanya-kanya lang yan ng pagdala. Okay? So last two cards tayo, my dear. Very, very nice. Ace of Pentacles is in the house. We have here the energy of the King of Cups. Si King of Cups is uh, patiently waiting. Pag sinabing patiently waiting, matyagang naghihintay. Okay? So, kino-confirm din, my dear, ng ating King of Cups na ang problema talaga ay nasa paligid mo. Okay? Like, kung ano man tong problema na pinipilit mo solusyonan, pakiramdam ko hindi mo naman talaga problema to, my dear, okay? It's just more on parang wala ka lang siguro talagang choice kung hindi solusyonan talaga kung ano man tong problema na to. Pero sa combination ng Magician at saka ng King of Cups, sinasabi dito, my dear Aquarius, na kung ano man yung hinihintay mo, which is konektado doon sa problema mo, okay?
Ayan na siya. Nandito na siya, my dear. Okay? So, tingnan natin, my dear. Malay mo may fireworks sa pinaka-last na card. Last card mo, my dear, partner ng ating Queen of Wands. We have here, tingnan natin, Aquarius. Tingnan natin, my dear. We have here the energy of the Two of Cups. Okay? I think tao. Okay, may mga tao na tutulong sa'yo. I think this is energy ng tao na magdadala ng good news sa'yo, my dear. Okay, baka meron sa-, magsasabi sa'yo, uy, baka gusto mo magtrabaho or baka gusto mo mag-extra dito, something like that. Uh, this is also very, very nice, my dear, if meron kang mga, uh, teka lang ha, if meron mga tao na nang, dalawa yung nakukuha ko na energy. If meron mga tao na parang niloko ka, may kinalaman sa usapin ng pinansyal, um, dalawa yung mangyayari is either makukuha nila yung karma nila, okay, which is hindi ko nagugustuhan kasi parang may mga makukulong, okay, yun ang nakukuha ko dito. And yung second is magbabayad, okay, nakakakuha ako na merong mga magbabayad, okay, yung mga posibleng hindi mo akalain na magbabayad, eh, bigla ang makakaisip magbayad, okay, or baka magkukrus yung landas ninyo, bigla kayong magkikita. Pero meron pang isang energy na mayroon mga mag-o-offer, okay, mag-o-offer ng help sa'yo, baka mayroon mag-o-offer sa'yo ng, ng trabaho, mag-o-offer sa'yo ng pera, okay, it's more on help ang nakukuha ko dito, my dear, okay? Um, may mga tao, parang may tao, parang may babalik, parang may magbabalik loob, yun ang nakukuha ko dito, my dear. Kung sa relationship to, there's a tendency, my dear, na baka merong mga, mga connection na mag-start ulit, okay? And hindi ko lang siya kino-close like relationship na as in like mag-asawa or mag-jowa. Posibleng friends, okay? Friends and family, okay? Parang merong mga magbabalik loob. We have here the energy of the Fool card, okay? Although, my dear, ang energy ng Fool card is new beginning, pero ang nakukuha ko dyan is energy ng pagiging free, okay? Kasi kung makikita mo dito, my dear, yung, yung kamay ni Fool card, okay, is more on parang free. May, parang medyo makakahinga-hinga ka na, my dear. Yun ang nakukuha ko dito sa energy ng first fifteen days of December or sa reading natin para sa first fifteen days of December. Very, very nice, my dear. So, sabihin lang natin, overall conclusion ng reading natin ngayon is medyo, uh, mabubunutan ka ng tinik, my dear. So, kung ano man yung pinagdadaanan mo, if, especially ngayon habang pinapanood mo to, tapos hindi mo alam kung anong gagawin mo, or parang napapagod ka na, or you feel like giving up kasi parang halos lahat ginawa mo na para maayos yung problema na yan. My dear, magkakaroon ng milagro ang first fifteen days of December. Okay, parang may mga help, parang may mga offer. Okay. So, my dear Aquarius, ito ang nakita natin or nasagap natin para sa iyong first fifteen days of December. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget na mag-subscribe. Click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And of course, free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.